Grabe. Tilapia, oh. Ano po yan, sir? Tilapia po? Bangus. Oo. Nangingisaw-ngisaw ang ano ng ano, bangus sa binabahugan. Mag-iski digdi sa harani, oh. Ngisaw-ngisaw pa sila, oh. Ta igwa pa. Duman, nasiring naman sa inutan. Ano? Kada itsay, <laughs> nalipat-lipat na naman yan. <laughs> Uto naman nga sa inutan. <laughs> Pirang bulan na po ini, Kap? 2 bulan? Paghulog? Pirang piraso pong ano yan? 2,000 ati, bangus. May bantay dito ang ano, ang bantay dito ay ano, fisherfolks. Fisherfolks ang bantay.
Pag Linggo lang kami.
Pag Linggo.
Sa Lunes, iba naman. Linggo.
Si mag-agom na, Kap, ang bantay pag Linggo. Lunes, Martes, hanggang Sabado. Biyernes, Sabado, iba naman. Yung mga member naman ng fisherfolks. Malaking ano ito, fishpond ng bangus. Ano po yan? Hararom po yan? Ayan. Nakaiba baga po ako naman sa ano, sa lawod. Naka-member ako ng ano, hindi ko kung fisherfolks po itong ako yan. Sa Mercedes, sa may ano, saan mo ito? Sa likod kang munisipyo. <laughs> Na ano ning fisherfolks daw ito ay.
Ano nila? Ano gagawin mo?
Dahil po sa paglawod. Paglawod lang. Iyo. Grabe, ano? 2,000 na bangus. Hinulog dyan.
Fisherfolks yun. Yan o, ayan si ano. Tarpaulin.
Kaya nga, fisherfolks din pala niya. Nag-ano din pala dyan, yung tarabangan ng paghukay.
Tarabangan yung paggawa.
Grabe man talaga. Dakula ang bayad kaya pag ano, ning taas ning daga dyan. Alangkaw na yang maray pag